Hello guys. Hello guys. Say hello. Hello. Say hello. Hello guys.
Hello guys.
So kababalik lang namin galing ng Pasay, guys.
My
Pagdating na pagdating, gusto nilang kumain ng grapes. Kasi ito yung pinabili nila. Sila yung ayaw nila ng, hindi sila nagpapabili, humihingi kahit may makita silang mga cakes, na bread, or kahit ano na parang tinapay, ganyan. Ayaw nila, gusto nila, kung prutas yung nakita nila, prutas yung ipapabili nila. And 140 pesos, nakainan na. Ayan.
bye.
Noong Thursday pa kami sa Pasay, guys. Dapat di pa kami pinapauwi. Kaya lang walang wifi doon sa bahay doon. Kaya umuwi na kami. <laughs> Ang hirap ng walang wifi. Hindi kami makapost. Hindi maka-engage, di ba? So, babalikan namin kayo. Babalikan ko kayo, guys. Just wait for it. Thank you so much sa mga suporta. Thank you so much, guys, sa support ninyo sa amin. Maraming salamat po. Sabihin mo ba? Ikaw ba, Sayla? Thank you for the support. Follow niyo po kami, guys. Sabihin mo, be? <laughs> Follow niyo po kami. Are you okay na? Ang init. Mabuti na lang hindi umulan. Pero nung andito na kami malapit, umambon. Oh! May ubo. Si At, si Bana. Ito na yung lunch natin. Ano? Opo. Ay, mamaya na magsaing si Mami La. Okay. Ito na muna yung kakainin namin. Mamaya na yung kanin kasi hindi rin sila kakain agad. Dahil bago kami umalis, kumain na kami. Ayan. Pag prutas guys, tahimik sila at tuloy-tuloy yung kain. Diba? Ilang prutas, diba? Ano gusto mo? Grapes o prutas o tinapay?
Grapes.
Grapes. <laughs> Grapes talaga.
Merong iba na medyo maasim. Hindi ko alam kung local ito na grapes. Hindi lang sa Pinas. Andito lang. Sarap. 130, bali 260 ang kilo, 130 ang half. So, 260, 140 yung binayaran ko, mahigit kalahating kilo. Ang galing ah. Tapos matulog tayo ha, mag-rest. Kasi galing sila sa, meron silang sipon at ubo. At may fever sila nung nakaraang araw. So, kailangan mag-rest. Diba? Ayan. Kumusta kayo, guys? Isa-isa lang ang subo. Isa-isa. Only one. Ang sarap. Favorite talaga ni ate yung grapes. Diba? So, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye, guys. Thank you for watching. Thank you, guys. Take care.
Bye.
God bless us all. God bless us all. God bless us all. <laughs> God bless us all. Have a nice day. Day. Puro dulo. Okay. Bye-bye now.
Bye-bye.
Thank you so much. Ate, bye-bye now. Bye.
Bye.